Samantala, mas hinigpitan ang seguridad sa palibot ng Iligan City, lalo na ang entry at exit points ng lungsod matapos umanong mamataan malapit dito ang isang grupo ng mga armadong lalaki. Ito ang balita ni Weng Fernandez.
Bantay sarado ngayon ng mga tauhan ng PNP at AFP ang lahat ng entry at exit points ng Iligan City. Sa mga checkpoints, pinabababa ang lahat ng sakay ng isang sasakyan at isa-isang tinitignan ang ID. Ang paghihigpit sa seguridad ay isinagawa matapos kumalat ang balita na isang grupo ng mga armadong lalaki ang namataan malapit sa lungsod. Ayon kay Iligan City Information Officer Jose Pantoja, matapos matanggap ang impormasyon, agad na nagpulong ang lokal na pamahalaan kasama ang PNP at AFP.
This morning, the mayor received the information that there is almost 300 armed men sighted in the Tagoloan 2, part of Lanao del Sur.
Maging ang media ay hindi exempted sa mahigpit na inspeksyon sa checkpoints dahil sa natanggap na report ng mga otoridad na may mga kahina-hinalang personalidad rin ang nagpapanggap na media.
Hinigpitan na talaga natin dito ang strong checkpoint natin dito sa Iligan City para na ma-secured ang city natin sa Iligan at adjacent municipalities and cities. Talaga normal ito na procedures na ginagawa natin sa kapulisan considering there is a strong threat natin dito sa Iligan City.
Samantala, inilibing na kaninang umaga sa Dalipuga Cemetery ang 11 bangkay ng mga sibilyang nasawi sa bakbakan sa Marawi City. 5 sa kanila ay lalaki at 5 ang babae, habang ang isa ay bata na tinatayang edad 3 hanggang 5 taong gulang. Walang pagkakakilanlan ang naturang mga biktima sa krisis sa Marawi. Weng Fernandez, UNTV News and Rescue, Iligan City.